Hi everyone! Mommy Rodz to. Andito tayo sa Tanza, Cavite. So may ganap for today, birthday ng pamangkin ni Daddy AJ, si Baby Levi. Kung saan may beach, pupunta tayo syempre. So walking kami ng sister ko papunta dun sa shore. Shore? O doon sa dagat. Kasi nearby here, sa resort na kung saan binook nung tita ni AJ, is may dagat. And ang galing ng mga locals dito kasi tahimik lang sila. At saka mababait sila. Respectful. So alam mo na kung bakit bumili tayo ng swim gear at swimsuit ng mga bagets. Kasi gagamitin nila dito yun. Ayan, ang ganda-ganda talaga ng place nila. So meron silang terminal dito. If ever kailangan ninyo mag-ikot pa, may tricycle kayong mararentahan. At nakayapak lang ako nito ha. So meaning Ate Rodz or Mommy Rodz, ay ikaw ay nakatapak kaya nakatingin sila sa'yo? Yes, nakapagtapak ako niyan. At laging ganun ginagawa ko kasi talagang ini-embrace ko yung energy from the floor upper to my body, yung talaga yung lupa papunta dun sa dagat. Kasi alam nyo ba, na mamagnetize natin yung healthy refreshments ng body natin towards dun sa ating sahig sa lupa. O siya, fast forward ko na ha. Tama na to, nahanap na ata ako dun. Sila po ang Family Tecson sa part ni Daddy AJ. So, nagpa-medical ako ng appointment. Then, after nito, pumunta na kami doon sa shop ng student ko para kunin na yung mga plywoods. Kasi may bayad pa rin yung renta. And aside from that, kailangan ng i-pull out or else yung may-ari yung kukuha ng mga plywoods. For which, sayang naman. So, dinala namin yung vacuum namin dito and then yung saw namin. Tapos kami na yung naglinis, nag-ayos para kahit papano naitanggal ng maayos yung mga gamit. And then, natulungan ko na rin yung student ko dito. And then, ayun, wala nang poproblemahin siya. And also, mabait din kasi yung may-ari. Para in the near future, kung magbi-business ulit si AJ dito, di wala nang poproblemahin, di ba? So, eto na siya, malinis na siya. So, pinakita ko rin to sa students ko kasi importante na maiiwan mo ng maayos yan. O, di ba?
Alam nyo bang nabudol ako dito? <laughs> So, ang chika nito, mag-glow ang balat mo at magkakaroon ng good hormone balance ang kababaihan katulad ko. Pero alam nyo, nag-work siya. Gumanda yung balat ko. And yes, ganda. Recommendable ko pa siya. Ito yung isa sa business namin, yung Piso Wifi. Alam nyo, location namin is nearby palengke at tindahan at barangay at paaralan. Kung natitempt ka na magkaroon ng business ng ganito, kailangan mong malaman yung target location mo.
Yes.
Hindi lahat ng gusto mong business ay pasok doon sa location mo. Kaya kailangan aralin mo rin kung anong best business doon sa location mo. Tandaan nyo yan. Ito ay para hindi magyabang, but bigyan kayo ng inspirasyon na pag-igihin yung inyong ginagawa ngayon at kung ano man yung pinagkakakitaan mo, it's a blessing from Lord God. Lahat to bigay lang sa atin ng Diyos at sa Kanya lang lahat nanggagaling.
Wow!
Tatandaan mo din, yung mga pera na yan mauubos yan kung hindi mo alaga yung kalusugan mo. Kaya importante may health insurance ka. Katulad nito, oh, may health insurance kami. Importante maghanap ka ng insurance advisor o health advisor consultant like me para maprotektahan yung ipon mo at maprotektahan yung health mo. Okay?
Yes.
Dito kami sa SM Mall of Asia nagpapalaboratory sa ng blood chem at saka yung wiwi.
Wow!
Naalala niyo yung kinuha namin coins? Dito namin nilalagay yon. Tinatransfer namin yung coins to a bill. Pupunta yun sa GCash namin and then pangbabayad namin sa mga needs and wants namin. So na-vlog ko na to before through Reels and then Facebook and YouTube channel.
So,
Meron dito sa Mall of Asia, sa Dep Store, sa Hypermarket. Tapos, ang basis nito is pag pinress mo yung A, automatic magka-count na yung coins. Press B naman if hindi ka na maglalagay ng coins para mag-pull out na siya ng resibo at isend na yun sa GCash. Or magbibigay siya sa'yo ng SM voucher. And as you can see, lagi namin kasama ang mga kids namin if in case of may errands kami sa business, sa transactions, and so on so forth. Bakit kanyo? Lagi kong ini-explain sa kanila na importante alam nila kung anong nangyayari sa ginagawa namin. So that alam nila in the near future na kaya na nila mag-isa at may idea na sila regarding sa mga nangyayari sa mundo nila, no? Our kids are very helpful sa amin as their parents. At sobrang-sobrang blessed kami sa kanilang dalawa. Magugulat kayo na sila mismo magre-remind sa inyo at sila mismo magsasabi sa inyo kung ano yung mga dapat na or errands na nakakaligtaan ninyo. Kasi natatandaan nila na usual, ito dapat yung gagawin within this day or within this week. Di ba? Ang galing?
after namin na pumunta kami dito sa Parisan ni Diwata. Subok lang.
For today's video, ako nag-assist kay UM for the discussion yung whiteboard na yan. And then, nagkapag-reels din ako for my Wise Way Peso na page sa TikTok and the Facebook. So again, I'm a licensed insurance advisor, a mom, and a working businesswoman po. Again, if you are looking a insurance advisor and benefit consultant sa mga HMOs, ay naku, wag na kayo maghanap ng iba. Andito na ako. So bago pa nga umuwi, nag-selfie-selfie pa nga kami, oh. So meaning, I love vlogging, I love doing my work, and I love being a mom and wife.
This is a people. A people. Shark, shark, shark. Shark. A seahorse? No, a sea monster. No, it's a sea monster. A sea
After medical check-up, punta kami dito sa IKEA at nasolo pa namin yung theater ng IKEA. Winner, di ba? Pero kidding aside, gustong-gusto ko magkaroon talaga nito. In the near future, I'm manifesting magkaroon kami theater room.
Now, proceed tayo dito. Yan yung tinatawag na kultura. Okay? Ang kultura ay mga bagay na ginagawa ng mga tao kaugnay saan? Ulit? Kaugalian. Nakakaugalian na ng ano ate? Ano ibig sabihin ng pagmamano?
At may parcel pong dumating.
Isa lang ba in-order ko? Isa.
In fairness, mura ko lang siya nabili at maganda din yung pagkakasta ng phone ko dito. Alam na this, nasa description or comment section ulit ang link.
Alam mo pare, hindi tayo paikot-ikot eh. Napapansin ko lang ah. Kanina pa tayo binabalik dyan sa basurang kinalat natin eh.
Puta ka.
Kaya siguro nagalit yung ibang bansa doon. Kaya na nga itong bisita eh.
And so, di ba napapamedical ako dahil meron po akong scoliosis at ito na siya. Tada! As a business owner, hindi po madali. Alas 12 na po ng madaling araw na yan.
May umorder at kailangan to tomorrow.
So, cutting machine ko yan para sa sticker and kailangan perfect yung circle niyan. Alam nyo ba na every time magka-cut kayo, kailangan i-calibrate yan at hindi madali mag-calibrate ha. Maraming trial and error and kapag nangyari yon, lugi.
Ulit-ulit yung video.
Blue, sky blue, tapos
Ito na yung ginawa kong logo at branding.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations.
You may contact me for the stickers, logo, and branding.
Don't try to stop.
For today's errands, hatid ko lang ang mga kids and then after nun, pupunta ako ng Euphoria, pagawa ng phone. Napili ko sila kasi nagtitrending sila sa TikTok at yung papagawa kong phone ay Poco F3.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate.
Bongga naman. Ayan pala yan.
So today, nabanggit ko naman na pumunta ako sa Sun Life office kasi ako ay assigned for hosting an event with Ate Ja. May pasalubong pa nga from Japan na chocolate. So this is from UM, aking unit manager. And eto yung picture ko na I'm holding the mic kasi nga host. Nakuha ko na yung ID ko. O, di ba bagong ID ni Sun Life yan. After ko sa office, uwi na and then nakapag-usap ko pa kami ni Daddy. Nasa hotel siya. Nasa Cagayan siya, around tour talaga siya ng Mindanao.
Dikit-dikit. 1, 2, 3. Happy birthday, Happy birthday, Papa. I love you. I love you.
Send natin yan kay Papa sa heaven.
Bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass has been offered. Go in the peace and love of Christ.
Thanks be to God.
Living life every day.